Piniperwisyo nyo ako.
O sabi,
Ginagamit niyo yung pangalan ko, ha? Ino-order nyo rito. Sabi.
Viral ngayon sa social media, Lester Castro, ginamit di umano ang pangalan upang padalhan ng sandamakmak na mga orders. Matatandaang kamakailan ay trending sa social media ang basaan sa festival, o mas kilalang Wata Wata Festival sa San Juan, Metro Manila, matapos mauwi sa sakitan. Ilang mga riders di umano ang naperwisyo matapos mapadaan sa festang ito, dahil marami di umano ang nagreklamo matapos mabasa ang kanilang mga importanteng gamit, tulad na lamang ng mga cellphone at laptop. At yung iba ay hindi na nakapasok sa trabaho matapos ang sapilitang basain sila. Nang mag-viral sa social media ang mga larawan ni Lester Castro, dito ay nakatanggap siya ng pambabatikos mula sa mga netizens, at nagawa pang gamitin ang pangalan para padalhan ng sandamakmak na orders. Marami ang nag-order online, at pinadeliver sa kanyang address na walang bayad. Aniya, hindi siya ang napeperwisyo sa ginagawa ng kanyang haters. Ang insidente ay nagsilbing paalala sa publiko tungkol sa pananagutan sa paggamit ng online platforms at ang epekto nito sa mga manggagawa tulad ng mga delivery riders. Saad pa ng isang rider, "Kung galit kayo sa tao kay Lester Castro, huwag niyo na idamay kaming nagtatrabaho ng maayos. Nakakaabala lang kayo, kawawa mga seller at rider sa inyo." Samantala, magsasampa ng reklamo ang ilan sa mga delivery riders na binasa at sinaktan ng isang residente. Kasama na ngayon sa Paiskalya ang mayor ng San Juan na si Mayor Francisco Zamora. Saad naman ng isang netizen, "Maraming gawain at hindi na makadiyos. Imbis kabutihan ang e-celebrate, ang nangyari away, sakitan at gulo ang idinudulot ng San Juan Festival na yan. Katuwaan na wala sa lugar. Ang ibang tao hindi nyo alam may mabibigat na problema kaya sila pumapasok sa trabaho para sa pamilya. Ang tradisyon na yan, kung nagpakain pa kayo sa mga tao natutuwa pa ang Lord sa ginagawa nyo na yan. Puro kabaliktaran ang mga tradisyon nyo na yan. Dapat ipagbawal sa mga motorista. Ang basaan sa mga residente na lang dapat. Hindi sa lansangan dahil may mga lakad at pinupuntahan ang tao. Nakaka-bad trip sa mga dumadaan, dapat may zone na kung dadaan yung may willingness sa basan. Inabuso ang tradisyon. Dapat magkaroon ng ordinansa na huwag isama ang mga commuters, mga riders at pasaherong papasok pa sa trabaho. Next time higpitan niyo na yung festival niyo. Sarili ninyo na ing, kayo magbasaan, huwag niyo na idamay yung mga inosenteng tao na gusto iyang magtrabaho ng maayos."